Mang Inasal! Mang Inasal! Mang Inasal! Mang Inasal! Mang Inasal! Mang Inasal!
Ah, ganun ah. Huwag ka mag marami tayong ano.
Yung parang tinaas pala yung green.
Red, green. Sino ba cheerleader dito?
Siyempre kami ang coach, ikaw
Eh ito, dapat meron ng choreo.
Ah,
Kaya nga, ano to? Paano to?
Bakit? Bakit? Yan. Set. Cherry.
Bump it, set it, spike it, kick it.
Parang kinahihiya ako niyan.
Paano yan?
Alam mo ba, pag kami magkasama, lagi na kami nagmi-milk tea, tapos nagpapapos kami, paano na?
Puta te, ano yan?
May milk tea pa
Ako nagpakilala te, ako nalaglag. Hindi ako payag.
Tayong nag-effort no?
Tayo nag-effort-effort. Here in my nose and subscribe here.
Where? I can see. Where? Where? Hello guys, this is my first vlog, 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 vlog.
Yes, guys.
Hi guys, just click to my channel, Y Y Y.
This is my first time, guys. Yeah. Just click here and subscribe.
I have one viewers na.
Oh.
Di ba
Like, pag nosebleed ako, sila.
Ay, hindi naman, pwede naman magtagalog lang. Kailan ka magpapaano? Pinakancel niya ngayon.
Sabi Friday, cancel, cancel.
Ako po ang baby catcher niya. Hindi po yung induction of labor, nagpa-cancel po for <laughs> sa Sunday na lang daw.
Mas importante, di ba? Para sa team.
Sorry.
Ay, wag naman, wag naman!
Wag naman.
Ay, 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 ay! Ano, ano?
Star, star po.
Ay! Yun ay, tingnan mo nga sino mas malaki sa inyo.
Ah, tere, tere! Tere, tere!
Tama.
Ay, oh, ay.
Pangalan, si Dora at si Boots. Swiper, no swiping.
First come, first come, first come.
Ano daw?
Me, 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 me.
Na, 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 na. It. Ay,
Mas madami pa kaming kinakain kaysa sa mga kaysa sa mga totoong players.
Hello.
<laughs> Hi coach, anong masasabi mo? Anong huling message mo?
Sure, mananalo tayo.
Huling message.
Sure, mananalo kami. Food rocker to
Video ba to?
Food Rockers after me.
Manager,
Manager, manager.
Food Ma- mensahe niyo po.
Food
The bakar, the bar,
<laughs> Ano po talaga, ma'am?
the barkada
Ah, pwede na yun. Kere na, kere, kere na yun, kere na yun. Sige, kain lang.
Pero, ang food, sagot ko. Ang entrance, kayo.
Ah, sige. Kere, kere, kere. O ano, kakain ka na lang?
Oo.
Ano ibibidyo ko?
Watch for it.
<laughs> Watch. Anong iwa-watch natin? Ate Karen! Ano sabi? Ano sabi? Ano sabi?
Wala daw akong jowa, magbibideo pa ako.
Pag-picture pa ba? Eh, wala rin naman jowa.
Oo nga naman, nag-effort ka pa. Tignan mo uniform natin pula, ikaw green.
Oh, nanay na nanay talaga, oh.
Ito talaga. Anong apelido ngayon? Anong apelido ngayon?
Ha?
Ano apelyido ngayon?
Alsha.
Ah, mamaya abangan natin.
Sherry. Sa red?
Sa red, sino naman?
Ito po, ito po. Ang ganda! Ganda!
Ay, naku, te. Hindi halatang...
Camera.
Ang ganda-ganda mo talaga, te. Ang baho.
Next. Tatlo, tatlo sila, tatlo. Tatlo daw sila, tatlo. Next uniform pa din. Oo. Kaya tatagawa ulit ako next week.
Fresh na fresh talaga. Para kang twenty-three.
Ano yung masasabi niyo po sa maglalaro po ng G- G N P versus Doctor Samir po?
Oo nga, yan. Pang Mayora.
Love ko ang Abbas.
Laban mo, ah, basta...
Oo, kasi dati akong player ng Abbas eh.
Ah!
Pag hindi natin player, hindi na.
Go, go, Samir, Samir, go.
Ah. Ano daw?
Ano daw ah?
Ano daw? Samir.
Lakasan nyo ah.
Go, go, Samir, Samir, go.
Ano daw?
Tayo na, tayo na, tayo na, tayo na.
Ano daw?
Dali na, na,
Go, Samir!
Samir.
na,
Go, go, Samir, Samir, go!
Go, go, Samir, Samir, go.
Ate, Ate Karen, wag ka na mo. <laughs> Bakit doon ka sa G N P?
Ayaw nila sundin yung cheer ko.
No.
Halika na.
Wala na, nagtam nagtampo na kasi ayaw sundin yung cheer niya.
Go, Samir, Samir, go.
Samir, go, go, Samir, Samir, go! Samir, go, go, Samir, Samir, go! Samir, go, go, Samir, Samir, go! Samir, go, go, Samir, Samir, go!
Oh, sumasayaw sila, di ba? Oh. Oh, pag sumasayaw track sila.
Five, six, seven, go! Go, Samir! Go, go, Samir, Samir, go!
Nakakahiya.
Maya.
Kulay.
Oy, yan na, yan na, yan na!
Seven, eight, go! Samir! Go, go, Samir, Samir, go! Samir! Go, go, Samir, Samir, go! Samir! Go, go, Samir, Samir, go!
Naiwan ko pala A T M.
Ay!
Ay my God!
Oh my God!
Uwian na!
Go home na!
Uwian na!
Go home na!
Bukas walang
Double cuts! Double cuts! Double cuts! Double cuts! Double cuts! Double cuts!
Mang Inasal!
Mang Inasal! Mang Inasal! Mang Inasal! Mang Inasal! Mang Inasal! Mang Inasal! Mang Inasal!
Dito na, dito na.
Guys, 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 come on, come on.
Okay guys, kunin na natin to ha. Huwag na tayong magpabaya ha. Sinasabi ko sa inyo ha, huwag puro laro ha. Utak tayo, gamit tayo ng utak ha. Depensa tayo, utak lang. Okay, kaya last dance ha.
Dalawa na, dalawa na. Oh.
Relax.